Kasabay ng inyong uh, Diamond Anniversary, ay pinaunlakan niyo po ang kahilingan ng NAPOLCOM pa, para sa scholarship programa para sa mga anak o dependent na mga active policemen na nagsiservisyo sa bayan.
Mm-hmm. Sure. Uh,
Uh, gusto namin makuha ang inyong uh, reaction tungkol po dito.
hindi, kung sa amin naman, kung makakatulong kami in a little way, siguro we can we can uh, get their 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 children na deserving naman, ano. I hope, kasi minsan meron kami mga scholars na nagloloko pa eh, sa- sayang lang eh, di ba? Kaya mag-aaral ng one year, two years, hindi pa tatapusin. We'll, we'll, we'll see, no? Pero I'm sure a lot of them, kung papasok dito, would be targeting the maritime course eh. Kaya lang, uh, like yung tourism namin, dami rin namin po nasa foreign land na, no? Yung mga, mga steward, ng, uh, flight steward ng eroplano, mga iba naman steward ng barko, no? Tapos, uh, customs administration, kung kita lang naman, well, sa diretsong kita, okay lang. Kasi, uh, meron ko mga, meron kami mga estudyante na after graduation, especially the top ten,
Mm-hmm.
after about two, three years, they have their own uh, forwarding company already.
Okay. Okay. So last, uh,
Sir,
Uh,
siguro message na lang po.
yung scholarship nyo is all, or everything will be shouldered by the school or may, there's a limitation?
uh, uh, most probably a tuition. Kasi like uniforms, we're not providing the uniforms. We have somebody na nagpo-provide eh.
So yung tuition one hundred percent or fifty percent or?
Hindi, depende sa grade na lang nila.
Okay.
Uh, kung okay yung bata, good grades, valedictorian or something, of course, standard naman yun eh, like valedictorian, they get.
Okay. Okay.
Pero it will not affect the finances naman of the school.
Hindi naman siguro kasi, uh, as they say, kung anong pwede kainin ng apat, pwede kainin ng lima eh.
Mm-hmm. Okay. Last message na lang po, uh, Mister President, uh, sa NAPOLCOM and uh, sa, sa mga pulis natin na nagsiservisyo sa bayan at ang inyong serbisyo ay pagkakaloob niyo po sa ilang deserving na mga estudyante.
Mm.
Go ahead, sir.
Uh, well, with uh, with that in mind, no, uh, siguro makakatulong kami kasi hindi naman siguro ganun kalalaki ang sweldo ng mga pulis at lalo kung marami silang anak, no. Pero kung gusto ng mga, bat, mga bata at talagang Desidido silang tapusin yung pag-aaral nila. I think we will do it. We can help them. You know, uh, we have a cou- a couple of courses, no, not only maritime. That's why, actually, siguro, offhand, siguro, per course, the other courses except maritime, no, maybe five per, per, per course, no. Tapos dito sa maritime, we'll see, maybe more than that, a little more than that, no. Kasi ang problema naman, sana naman, yung mga batang pagtapos namin lalo sa maritime, makatulong din yung mga iba sa NAPOLCOM para maisakay din yung mga anak din ng mga pulis, di ba?